Kinaumagahan sa kabundukan ng Huangshan ay makikita natin ang pagsunod ni Soryong kay Huayon na mabilis na naglalakad sa kanyang harapan. Pansin natin dito na siya ay naiinis ng husto, kaya habang sila ay nagpapatuloy sa kanilang paglalakbay ay natanong ng ating bida sa kanya kung nagagalit pa din ba ito dahil sa ikinwento ng may-ari ng kanilang tinuluyang gusali kagabi, pero siya ay sinagot lang nito ng naiinis ng hindi. Nang bigla na lang nagulat si Soryong dahil sa biglang paghinto ng batang babae kasabay ng kanyang pag-alit na pagsabi habang inaangat ang kanyang isang kamao. Na isang tunay na kalokohan ang chismis patungkol sa anak ng Namgung na kinukuha niya ang yang energy ng mga kalalakihan kada gabi, kaya sa kanyang naging reaksyon ay napaisip si Soryong na tunay nga siyang nagagalit. Naiintindihan na sumusobra na ang ipinapalabas nitong reaksyon, napabuntong hininga ang batang babae para kumalma. Kasunod nito ay ang kanyang paghingi ng paumanhin sa ating bida dahil hindi niya sinasadyang magalit at hindi lang talaga itong chismis na kapanipaniwala kaya hayaan siya nitong magpaliwanag. Natigilan naman si Soryong dahil sa kanyang isiniwalat. Ito ay dahil ipinaliwanag ni Huayon na si Namgung Sol ay hindi pwedeng makisalamuha sa mga lalaki dahil sa kanyang kakaibang karamdaman, at kung wala ang yin energy, ang kanyang buhay ay mapapaikli at dahil sa kanyang katawan ang yang energy ay parang isang lason sa kanya. Dagdag pa nito na ito ang rason kung bakit si Sol na nag-iingat palagi pag mayroong lalaki na lumalapit sa kanya, kaya para magawa itong mga walang hiyang bagay gabi-gabi ay hindi niya lubos na maisip. Dahil sa kanyang mga sinabi ay napaisip naman si Soryong na para itong eksena sa isang kwentong pantasya ng isang babaeng bida at natanong sa kanyang sarili kung maayos lang ba na makipagkita siya dito. Maya't maya pa makalipas ng ilang minuto ay ang pagdating nilang tatlo sa isang pasukan na binabantayan ng dalawang gwardya na mayroong hawak na mga sandatang sibat. Napapansin ang kanilang biglang pagdating, natanong ng isang lalaking nagbabantay kung bakit sila napunta sa angkan ng Namgong. Kaya kaagad na lumapit si Huayon sa ating bida at pabulong siyang sinabihan na mukhang mayroong tensyon na nagaganap ngayon sa paligid kaya kung sasabihin lang nila na sila ay pumunta rito para makipagkita sa babaeng anak ng kanilang angkan na si Sol ay maaari silang tanggihan na makapasok. Na sinagot naman ni Soryong na ito ay kanyang naiintindihan. Nauunawaan ang sinabi sa kanya ng batang babae, humakbang si Soryong papalapit sa gwardya at napaubo. Kasunod nito ay ang kanyang pag-angat ng isang daliri at buong loob na pagsabi na pumunta sila dito para makipagkasunduan. Nagugulat sa bagay na lumabas sa bibig ng batang lalaki, natanong ni Huayon sa kanya kung ano ang ibig nitong sabihin kaya nagtataka na lang nitong naisip kung hindi ba ito ang dahilan. Nang bigla na lang naagaw ang kanilang atensyon dahil sa isang babaeng bumukas ng pintuan dahil sa kanyang naririnig na ingay at pagtanong kung ano ang patungkol sa kaguluhan na nangyayari.
Natuon naman ang atensyon ng dalawang bata dahil sa kanilang nakikita. Ito ay dahil ang bumukas ng pinto ay ang isa sa anak ng angkan ng Namgung at ang kapatid ni Sol na si Yun, na ngayon ay nagugulat rin dahil kanyang nakita si Huayon. Makalipas ng ilang minuto sa loob ng teritoryo ng angkan ng Namgung, makikita natin na nagawang makapasok ng tatlo kung saan ngayon ang dalawang batang babae ay nagsasaya dahil sa matinding pananabik ng kanilang muling pagkikita. Habang hawak-hawak ni Yun si Huayon ay nagsabi siya na matagal silang hindi nagkita ng kanyang ate. Na sinagot nito na 2 taon na ang nakalipas mula nang magtipon ang kanilang angkan at natanong sa kanya kung siya ba ay naging maayos lang. Subalit nagtataka lang sila nitong natanong kung ano ang patungkol sa kanyang narinig na kasunduan kaya napangiti lang itong dalawang bata. Kasunod nito ay ang pagpapaliwanag ni Huayon na mayroong nangyari kaya ang angkan ng Tang ay kailangan ngayon ng Ice Jade at narinig niya na si Sol ay may hawak nitong bagay. Dagdag pa ng babaeng anak ng angkan ng Tang na sila ay pumunta dito dahil talagang kinakailangan nila ito at natanong kung maaari ba nila itong makuha. Ito'y sinagot ni Yun ng mayroong tuwa sa kanyang mukha na kung ganoon ay pumunta muna sila sa bulwagan ng patriarka at makipagkita sa kanyang ama para ito'y pag-usapan dahil paniguradong matutuwa ang patriarka na makita si Huayon pagkatapos ng mahabang panahon. Nang bigla na lang pumunta si Huayon sa likuran ni Soryong at nagsabi na mayroon din siyang dinalang bagay para ipalit sa Ice Jade. Nagtataka sa sinabi ni Huayon, natanong ni Yun kung anong bagay ang ipapalit nito habang nagulat naman ang ating bida sa pag-aakala na siya ay ang ipapalit para dito. Makalipas muli ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa loob ng bulwagan ng patriarka ng angkan ng Namgung. Kung saan sa kasalukuyan ay nagugulat na natanong ng patriarka habang sila ay nag-uusap sa mesa kung ito ba ay totoo. Dagdag pa nito kung tunay ba silang nagdala ng isang elixir na naglalaman ng maginaw na chi. Dahil dito ay inutusan ni Huayon si Soryong na kuhanin itong bagay, na agad niyang sinunod kaya mabilis niya itong kinuha sa loob ng kanyang damit. At nang ito ay makuha ng ating bida ay ang paglapag nito ng kulay asul na bagay sa lamesa, na siyang muling ikinagulat ng patriarka nang ito ay kanyang makita. Ito ay dahil pansin nito ang kulay asul na kristal na mayroong laman na bagay sa loob na totoo ngang nagpapalabas ng maginaw na enerhiya. Interesado sa bagay na kanyang nakikita sa kanyang harapan, natanong nito kung pwede niya ba itong suriin sa malapitan, na kaagad namang pinasang-ayunan ni Soryong sa pagsasabi ng siyempre. Habang ang bagay ay sinusuri ng patriarka ay naisip ni Soryong na sana ay tanggapin nila ito bilang kapalit dahil ito ay isang elixir na dinala niya ng may malaking pag-iingat. Pansin naman nito ang pagkagulat ng patriarka dahil nakikita nito sa elixir ang mataas na kalidad ng malamig na enerhiya kaya makakaya na ngayon ng kanyang anak na tiisin ang kanyang karamdaman ng hindi bababa sa 10 taon, kaya nagugulat na natanong ni Yun sa kanyang ama kung hindi ba ito isang magandang bagay.
Napuno naman ng tuwa si Soryong at Huayon dahil nauunawaan ng patriarka na ang kanilang dinala ay isang mahalagang bagay kaya ito ay pwede nilang ipagpalit sa Ice Jade, nangangahulugan ng paggana ng kanilang plano. Gayunpaman hindi matukoy ng patriarka kung ano ang nasa kristal, natanong niya kung ano itong nasa loob. Subalit nanghingi lang ng patawad si Soryong at isinaad na hindi niya ito pwedeng sabihin sa patriarka. Habang hawak-hawak itong elixir na nagpapalabas ng malamig na enerhiya, nagsabi ang patriarka na mukhang kapag nalaman niya ang bagay na ito ay matutukoy niya kung saan ito nakuha, at dahil naiintindihan niya ito ay hindi na siya magtatanong pa. Na may tuwa lang na sinagot ng ating bida sa pagpapasalamat dahil sa kanyang pag-iintindi. Sapagkat napaisip siya na hindi ito ang dahilan kung bakit hindi niya pwedeng sabihin kung ano ang nasa loob ng kristal. Lumipat naman bigla ang eksena bago nitong pangyayari sa isang kalye sa teritoryo ng angkan ng Tang habang makikita natin ang batang lalaki na naglalakad kasama ang matandang patriarka. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon nitong matanda dahil sa biglang pagtalo ni Soryong dahil sa nararamdaman niyang lamig kaya napatanong siya kung ano ang problema nito. Ngunit hindi siya nagawang mapansin ng ating bida dahil natuon ang atensyon nito sa kanyang hawak na bagay habang napapatanong kung ano ang nangyayari. Ang hawak nitong bagay ay ang buntot ng fat-tailed gecko na siya ngayong nagpapalabas ng matinding lamig kaya unti-unti itong nagyeyelo. Nakikita itong bagay, natanong ng matandang patriarka kung ito ba ay isang buntot. Kaya ipinaliwanag ni Soryong habang ibinibigay ito sa matandang patriarka na mayroong kakaibang kristal ng yelo ang namumuo sa buntot ng tuko na kanyang itinago bilang isang souvenir. Sinusuri itong bagay, nasabi ng matandang patriarka na ito ay mayroong mahusay na malamig na chi kaya ito ay magiging magandang kasangkapan para sa mga dalubhasa sa Ice Arts o Ice Chi Martial Arts. Kaya nagtatakang natanong ni Soryong kung ito nga ba ay totoong malamig na chi. Naisip niya naman na inaakala niya na ang mga tuko sa loob ng kuweba ay nag-iimbak lang ng sustansya sa kanilang mga buntot gaya ng fat-tailed gecko at sinong mag-aakala na ito pala ay naglalaman ng malamig na enerhiya. Kaya habang hawak-hawak itong buntot ng matandang patriarka ay natanong niya kay Soryong kung gusto ba nitong subukan na gawin ito bilang isang elixir. Nang bigla na lang bumalik ang eksena sa kasalukuyan habang napapaisip si Soryong na ang natuyong buntot ng isang tuko ay hindi mahalagang pag-usapan kaya hindi niya ito kailangang isiwalat. Nang bigla na lang napunta ang kanyang atensyon sa patriarka dahil sinabihan nito si Yun na sabihan ang kanyang ate na ipalit itong elixir para sa Ice Jade, na agad niya namang pinasang-ayunan. Napunta naman ang atensyon ng patriarka sa dalawang bata at sinabihan na ngayong nandito na sila sa kanilang teritoryo ay magpahinga na muna sila dahil magdadaos siya ng handaan para sa mga bisita ng kanilang angkan, at natanong kay Huayon kung hindi ba't malapit ang loob nito kay Sol.
Na pinasang-ayunan nito sa pagsasabi na tama ang patriarka. Dagdag pa ng lalaki na ang kanyang anak ay may hindi mabuting bagay na pinagdaanan nito lamang kaya iniisip nito kung pwede ba ni Huayon na samahan ang kanyang anak habang siya ay nandito, na may tuwa nitong sinagot na ito ay kanyang gagawin. Maya't maya pa ay ang pagwawakas ng kanilang kasunduan kaya silang lahat ay napatayo sa kanilang inuupuan, at para sila ay makapagpahinga, nag-alok si Yun sa dalawa na sila ay kanyang gagabayan sa tinutuluyan ng mga bisita. Makalipas ng ilang minuto sa loob ng teritoryo ng angkan ng Namgong ay makikita natin ang paglalakad ng mga ito sa kalye papunta sa kanilang tutuluyan. Kung saan habang sila ay nagpapatuloy ay nagpasalamat si Yun kay Huayon dahil para silang naglalakad sa manipis na yelo nitong mga nakaraang araw pero dahil sa kanilang ginawa ay naging masaya ang kanilang ama ngayon. Naaalala ang mga pangyayari sa angkan ng Namgong nitong mga nakaraang araw, nagtatakang natanong ni Huayon kung ano ang nangyari kay Sol. Dagdag pa nito na narinig niya ang mga chismis sa ibaba ng kabundukan ng Huangshan kaya siya ay nag-aalala, na nagugulat lang na natanong ni Yun na alam na pala nito ang mga pangyayari. Kasunod nito ay ang pagsasabi niya na hindi niya pinaniniwalaan na magagawa ito ng kanyang ate. Pero dahil wala silang may makitang bakas patungkol sa chismis, si Sol ngayon ay nakakulong sa isang silid at kinakailangang tatakan ng virginity sand bilang patunay ng kanyang pagiging inosente. Ang sinabing ito ni Yun ay labis na ikinagulat ni Huayon habang nagtatakang natanong ni Soryong kung ano itong bagay na tinatawag na virginity sand. Ipinaliwanag ni Huayon na ito ay isang bagay na nilalagay ng mga babae sa kanilang katawan bilang patunay na ang kanilang katawan ay dalisay. At kung mag-aalaga ka ng isang tuko sa isang garapon at papakainin ito ng cinnabar na siyang isang mineral, ang katawan nito ay magkukulay pula. Dagdag pa ng babae na pagkatapos nito ay dinudurog itong nilalang hanggang maging isang pulbos para itatak sa katawan ng babae, at kung ang katawan nito ay dalisay, hindi matatanggal ang dugo kahit pa na ito ay hugasan ng tubig. Kaya nagulat si Soryong nang ito ay kanyang malaman at napatanong sa kanyang isipan kung anong pinagsasabi ng mga itong dinudurog. Nagulat naman si Huayun dahil sa biglang pag-aapoy ni Soryong sa galit habang napapaisip na ang pagtukoy sa isang dalaga ay trabaho ng isang unicorn at hindi ng isang tuko kaya ito ay isang lantarang pang-aabuso. Nang bigla na lang nagsalita si Yun na mukhang nagkataon na siya ay naruroon sa kanilang kinaroroonan. Kaya kaagad na natuon ang atensyon ng dalawa at sila ay napalingon sa tinutukoy ng batang babae. At nang makita ito ng ating bida ay natigilan siya sa kanyang kinaroroonan. Ito ay dahil pansin nito ang isang babae sa malayo na nilalapitan ni Yun. Ito ay walang iba kundi ang napakagandang panganay na anak na babae ng angkan ng Namgong na si Sol na ngayon ay nakaupo sa isang maliit na pavilion.
At dito ay mapapansin natin ang marka sa kanyang kamay na nangangahulugan ng kanyang pagiging dalisay at pagsasabi ng totoo. Maya't maya pa ay naagaw naman ang atensyon nito dahil sa biglang pagdating ni Soryong, Yun at ni Hwayon sa kanyang harapan at pagtawag sa kanya. At sa sandaling makalapit sa kanya ang kanyang kapatid ay ang pagsabi nito na nagdala si Hwayon ng isang elixir na naglalaman ng malamig na chi at humiling ang kanilang ama na ipagpalit niya ito para sa kanyang Ice Jade. Maya't maya pa habang hawak-hawak ni Sol ang elixir ay ang nagugulat nitong pagsabi sa kanyang kapatid na siya ay tama dahil nakakaramdam siya ng napakalamig na chi galing dito. Natuwa naman ng husto si Soryong at Hwayon dahil sa pagpapalabas ni Sol ng kanilang pakay na Ice Jade at pagsasabi ng kanyang pasasalamat dahil sa pagdala nila ng elixir para sa kanya. Kasunod nito ay ang kanyang pag-abot nito sa kanila, kung saan habang ito ngayon ay hawak-hawak ni Soryong ay may tuwa nitong nasabi na sa wakas ay nakuha na rin nila itong kanilang pakay. Gayunpaman bigla na lang napunta ang kanilang atensyon kay Sol dahil sa pagpapakawala nito ng malalim na pagbuntong hininga. Kaya sinubukan ni Hwayon na pagaanin ang kanyang loob sa pagsasabi na narinig niya ang mga chismis pero hindi siya naniniwala na magagawa niya ito kaya huwag siyang masyadong magdamdam. Gayunpaman sinagot siya ni Sol na mayroong maraming saksi at natanong kung ano kaya ang kanilang nakita at papaano kaya nilang nalaman kung nasaan ang kanyang nunal. Nauunawaan ni Soryong na ito ay isang misteryosong kaso, bigla na lang siyang napahawak sa kanyang mukha at napatawa ng napakalakas na parang isang baliw kaya napunta ang atensyon ni Hwayon sa ating bida. Pagkatapos nito ay ang pagpapalabas niya ng astig na mukha at pagtindig habang napapaisip na siya ay eksperto sa ganitong larangan dahil siya ay tinawag bilang Sherlock Fabre nung sila ay naglaro ng Escape and Deduction Room sa kanyang dating buhay. Kasunod nito ay ang pagtanong niya kay Sol kung may pagkakataon ba na naligo siya ng mag-isa sa gabi sa isang ilog o lawa. Kaya nasabi ni Hwayon kung ang ibig ba nitong sabihin na mayroong sumilip sa kanya, hindi inaasahang malalaman ang iniisip nito. Nagugulat itong pinasang-ayunan ng ating bida habang nagsasabi na malamang ito ay ang nangyari. Subalit nababahala lang silang sinagot ni Sol na hindi siya kailanman naghugas ng kanyang katawan sa labas at kahit na siya ay kanilang nakita. Wala silang rason para manira sa kanya. Dagdag pa nito na ang mga tao na itinatago sa reception hall ay halos pamilya ng lahat dahil sama-sama silang naninirahan sa paanan ng bundok. Tinukso naman ni Yun si Soryong na malaki ang kanyang pagkakamali. Kaya wala na siyang may nagawa kundi ang matigilan sa kanyang kinatatayuan habang napapaisip na hindi ito maaari. Nauunawaan na silang lahat ay bumalik sa umpisa, napabuntong hininga na lamang ulit si Sol sa kanyang inuupuan habang napaluhod naman si Soryong sa lupa kasabay ng paghingi niya ng patawad. Ngunit may bigla na lang pumasok sa isipan ni Hwayon. Kaya napunta ang atensyon ni Sol at Yun sa kanya dahil sa kanyang pagsasaad ng mayroong tuwa sa kanyang mukha na nagawa niya itong maunawaan.
At natanong nito kung hindi ba't mayroong isang malinaw na paliwanag sa sitwasyong ito. Interesadong malaman ang patungkol sa sinabi ng kanyang kasintahan, habang siya ay patuloy na nakaluhod sa lupa ay natanong ng ating bida kung ano ang ibig nitong sabihin sa malinaw na paliwanag. Kaya habang hawak-hawak ni Huayon ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib ay buong loob niyang sinabi ang patungkol sa kanyang naiisip.